So yun mga idol, ride ride muna tayo. Dito naman tayo mga idol sa ating uh, road trip mga idol. So tara mga idol, samahan niyo ako. Sa hindi pa po nakasubscribe kay Tatay Vlog, please subscribe na po kayo at paki-like na din po ng ating video. Uh, nang sa ganun ay updated po tayo sa mga video na i-upload natin. So ayan mga idol, uh, road trip muna tayo kasi meron, meron lang kaming pinuntahan na kaibigan. So kaya't nakapag-ride muna ang tatay. So ayan ang tatay niyo mga idol. Ride ride lang muna si tatay. So that's why, tara, samahan niyo ako mga idol. So yun mga lods, nandito na tayo banda sa sentro mga idol. Kung kaya tayo ay uh, uh, naaliw sa mga tanawin mga idol. So tara mga idol, pauwi na kami ng opisina. Gawa ng meron lang uh, kami pinuntahan na kaibigan. So tara mga idol, tapos natin yung video. Thank you, thank you so much. Thank you for watching. So ayan mga idol, dumating na tayo sa ating opisina. So thank you for watching everyone. And thank you so much. God bless us all. Bye-bye.
Aww.